Ba't kaya sabi ito ay habang lumalalim lalong sumasarap?
Abay, nasa ilalim ang flavor eh.
<laughs>
Mag-aari.
Ah, ginagawa pala yun. Yun. Oh.
Haluin mo nang ayos. Kaya nga tinawag na halo-halo.
Antay mo na yun, yung, yung iyo na ano.
Pinapalamig ko pa. <laughs>
<laughs> Oh.
Nilagyan mo asukal?
Hindi.
Bravo. Walang tapilan. Sayang.
Ubus na?
Wala nga. Hindi ka man bumili.
Yung kahapon?
Oo, dahil kasama na ng ano.
Ah.
Pinalagyan mo na marami yung kahapon eh. Buti na lahat may melon. Tsaka gulaman. Ano? Kume?
Kailangan, kailangan pala ng sukre.
Wala ng lasa.
<laughs>
Se? Nawala ng lasa? Dahil siguro ng melon.
Kaunti lang, hindi naman, hindi yung katulad kahapon. Yan.
Eh, paano kahapon maraming mga ano, tapilan?
Yan. Kaunti lang sukre.
Kaunti dami noon.
Kaunti lang.
Eh, dapat isang, isang gayon laang, isang gram.
Ikaw din. Ikaw din, gusto mo?
Mahal ang asukal ngayon.
Sukre. Sukre.
Hmm.
Ayaw mo?
Bono.
Bono. Ay, halo-halo na kayo.
Halo-halo.
Oh! Ah.
Ayos nga, are.
Mm. Yain mo nang tumaba. Madali lang, papayat.
Hmm. Kundi magbabanat na uli ng ano, ng buto. <clears throat> Halo-halo kayo dyan.
Kainin mo na ang gusto. Oh.
Ito, wala pa tayong hapunan. Naghahalo-halo na.
<laughs>
<laughs> Nakasaing ka na ga?
Nakasaing na, ang, ang ulam yung pag lulutuin pa.
Okay, bravo. Babe.